Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at eto na naman po tayo. Mamimigay tayo ng mga masuswerteng four-digit lucky numbers. Talaga naman pong ang daming nananalo ngayon sa three-digit at four-digit lucky numbers natin. Bakit kaya? Siyempre, legit to, bigay namin ni Lola Carmen to at talagang pinag-aaralan natin mabuti to. Kaya eto na, kunin mo na. Umpisahan po natin sa Japan, seven one two three, Italy, three one nine six, Germany, six zero seven two, Korea, seven three four five, Greece, one seven nine eight, Canada, two six three three, Mexico, three one eight four, Australia, two two six zero, New Zealand, nine four seven three, India, one five three zero, Philippines, four six nine two, Thailand, zero one nine three, Taiwan, six six three eight, Malaysia, one four five five, Dubai, six two six seven, Hong Kong, nine six nine one, Singapore, seven three eight four, China, eight eight six two, Texas, nine one zero zero, Israel, three one seven one, Las Vegas, two six zero four, at Alaska, eight zero one nine. Siyempre, Saudi, two three seven seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga four-digit lucky numbers ngayong hapon. At sana ikaw naman ang manalo ngayon. Good luck!